Hi guys! Ito ang mga ligaro.
Pati ito, oh.
Ligaro, ligaro. Ligaro sa amin.
Oo nga.
For today is Pasko. Pasko.
Buksan na po namin.
Pasko na. Ayan.
Ah, ito lang nakuha natin.
Yung mga nakuha natin.
At ito, buksan ko.
Ipit. Walang pakinabang. Ito, alin kaya laman nito? Wow!
Ah, may isang daan daw siya. Ay, nakalagay isang daan ito, oh.
Isang daan kunin natin.
Oo nga.
Kaya makuha.
Wait lang. Mamaya na po ito.
Mamaya na ito. Abangan nyo na lang po ang part two kung ano talaga ang laman. Ito ito. Bubuksan na natin.
Ito naman sa akin. Ayan muna po.
Yan.
Ito muna.
Bubuksan na po natin. The Mama the Truth. One, two, three. Ubo!
B C D, huwag mo ilabas.
A, B, C, D.
Maganda ito. Ito naman.
Ito naman po. Ayun. Ayun eh, kulay itim siya. Wow. Ito siya. Buksan natin ang laman.
Yan.
Baka is fake.
Speak.
Wow!
Mamoni siya. Malaki lang.
Mamuni. Wow!
Mm.
Ganito lang ang mga ligaro sa atin. Ang pangit! Uh.
Papatignan na po namin. Tignan niyo. Tignan niyo po. Yan na po. Nakuha namin. Cheers. Yan po ito. May pera daw ayo. Part na lang. Bye-bye.
Pagsasabay yung ito at saka ito.